Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nahihirapan na nga po ngayon ng Clippers na manalo laban sa malalakas na team ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinagot na nga po ng N B A ang reklamo ng Lakers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, nahihirapan nga po ngayon ang Los Angeles Clippers na manalo sa kanilang mga nakalipas na laro sa pagkakapanalo lamang nga po nila dito ng limang beses sa kanilang huling sampung game ngayong season. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po sila manalo-nalo laban sa mga top team ng Western Conference katulad na lamang ng Denver Nuggets, Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves at maging ang kanilang huling nakalaban na New Orleans Pelicans. Pero sa kabila nga po ng hindi magandang nangyayari ngayon sa koponan ng Clippers, ay hindi rin naman nga na po ito dapat ikabahala ng kanilang mga fans. Gayong mismong ang sikat na N B A analyst na nga po na si Charles Barkley ang nagsabi na isa pa rin nga na po ang Clippers sa mga kakatakutan pagdating ng playoffs. Kahit man nga po sunod-sunod ang pagtatamo ng injury ng mga superstar nito, ay inaasahan na rin naman nga po na makukumpleto ang kanilang lineup bago ang playoffs ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinagot na nga po ng N B A ang reklamo ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Warriors, ay marami na nga po sa kanilang mga miyembro ang nagreklamo sa naging officiating sa kanilang laro. Kagaya na lamang ng pagkakaroon ng Warriors ng halos forty seconds na shot clock sa unang mga minuto ng fourth quarter, nang mariset ito bigla kahit hindi man tumama sa rim ang bola, at dahil nga dito ay nakalibre pa nga po ng puntos ang Golden State Warriors. Maliban rin nga po dyan mga katrops, ay hindi rin naman nga po ikinatuwa ng Lakers ang pagtanggal ng mga referee sa ginawang three-pointer na LeBron James sa huling mga minuto ng kanilang laban na siya nagpahirap ng gusto sa kanilang team na makahabol dito. Pero ang sabi nga po ng mga referee ay hindi rin naman nga po sila nagtanggal nito. Gayong mismong replay center nga po ang nag-alis sa three-pointer ni LeBron matapos nitong makita na nakaapak ito sa linya ng auto bounce. Ngunit ayon nga po sa nilabas na full report ng N B A, kung pagbabasihan nga po natin ang rules ng N B A ay tama lamang nga po ang ginawa ng kanilang mga official. Gayong pinapayagan na rin naman nga po na i-replay ang lahat ng ginawang questionableng tira sa loob ng kanilang laro, which is fair naman sa mga koponan. Sadyang nagsorry lamang nga po mga official sa nangyaring delay sa kanilang laban sa pagkakasira ng shot clock, since malaki nga po talaga ang epekto nito sa kanilang laban, especially sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.